Hey guys! Dito kami sa palasyo. Ayan, sa palace ni Brother Dominic. <laughs> Ayan. Balay na ating kaibigan. So, meron tayong styrofoam.
Natulog ito sa balay ba? Kasi after six years pa to.
Harbat.
Dan?
May harbat kaming langka, saging. Nauna na ang daga.
Ang bulak mo ba po?
Mayroon kaming coconut. Ayan. Ayan. Yan ang coconut. Ayan guys, alam niyo na kung anong gagamitan ko dyan. Ayan. Yan. Yan yung caretaker. Ayan. Yung mga napagod sa kaupo, wala nakalibot. <laughs> Napagod daw sila sa kapong ko. <laughs>
Kaya mo tawad?
Oo. Ayan na guys, ang aking flower. Hmm. Harbat. Harbat. Itatanim ko ito. Ayan si Buntis. Dala-dalang saging. <laughs> May snake plant pa ako, oh. Ayan. Pangbutang na yung mga snake plant ko, Alaysa. Ayan. Bahay natin kaibigan.
Ah, grabe ang ano sang kabilaw.
Mabulo.
Oo, niyo, liso kag liso bilid lang trinaktaw.
Kung tarito ko daw rin yung mga tao.
Kuno kuno. Pero kita ko man nga pula-pula kag lagko tungkoy singiton ko, lipat ko.
Ayan guys. Meron kambing.
Baga, ay liso bilin. Ang bungas niyo.
Goat, goat, goat.
Mabulo. Tamis yung pula ang nakaon ka.
Ayan guys. So, uwi na kami guys. Thank you so much.
Next year damo na no. Ko na mo nga na Oo, next year. First pa lang to.
Suwa ka rin, ito lang lang, wala ni tubo nun dyan. So thirty bunga yan na.
Hindi, lima na nila.
Pabayaan mo lang da.
Lagat-lagat mo piso.